Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating petsa ngayon pong April twenty, twenty twenty-four. Sa lahat po ng ating mga subscribers dyan, sa mga followers po natin, at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan natin ang ating sumada. Dito po tayo sa April, yan po ay four. At twenty sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po ang gagawin natin. Simplify lang po muna natin yung mga numero natin dito. Ayan, zero plus four is four. two plus zero is two. At two plus four is six. Ganyan din po dito sa bandang gitna. four plus two is six. At two plus six is eight. At dito rin po sa bandang baba, ganun din po, add lang natin. six plus eight is fourteen. Yan po yung unang numero natin. Meron po tayo ritong uh, fourteen. At yung pangalawang numero natin, kapares nating numero, dyan pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, yung tatlong numero natin dito. four plus two plus six is twelve. Yan naman po yung kapares nating numero o pangalawang numero natin. Meron po tayong dose. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin itong matayaan. dos, fourteen, dose, o kaya naman ay dose, fourteen. Ayan mga idol, pwedeng pwede na rin po natin matayaan yan. At dahil two digits din po yung mga numero natin, ito pong fourteen at saka twelve, isisimplify muna natin yan bago natin yan isumada para mas madagdagan yung mga numero kung pwede natin pagpilian. Ayan, dito po sa dito po sa twelve, one plus two is three. At dito sa fourteen ay one plus four is five. Ito po ang isusumada natin, three at saka five. Unahin po natin ang three, kunin muna natin yung twelve. Sumada dose, one plus two is three. Pwede rin po ang thirty, sumada thirty. three plus zero is three. Pwede rin ang twenty-one, sumada twenty-one. two plus one is three. At pwede rin ang thirty-nine, sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. Ayan mga idol, yan po yung ating mga sumada para sa tres. At unahin natin isum at dito naman po sa five, ayan, kukunin muna natin itong fourteen. Sumada fourteen, one plus four is five. Pwede rin dyan ang twenty-three, sumada twenty-three.
two plus three is five. At thirty-two, sumada trenta y dos. three plus two is five. Ayan, yan naman po yung sumada natin sa singko. At ito po yung mga numero natin na pwede natin pagpilian sa atin pong sumada ngayon pong April twenty. Ayan, meron tayong tres, dose, trenta, twenty-one, trenta y nueve, singko, katorse, twenty-tres, at trenta y dos. Ayan mga idol, ganun pa rin po ang gagawin natin dyan. Rumble lang po natin yung mga numero natin ito. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. Ayan, rumble lang po natin sila. At yung sample natin dyan, kinuha natin yung fourteen. Ayan, fourteen at twenty-one. Then three and twenty-three. At twelve and thirty-two. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin, mga kombinasyon natin nakuha dito po sa ating sumada para po ngayong April twenty. Ayan, meron tayong fourteen twenty-one, three twenty-three at twelve thirty-two. Ayan, meron tayong tatlong sample dyan. Kung nagustuhan niyo po itong mga nakuha natin mga kombinasyon dito, pwedeng pwede rin po matayin itong mga to. O kaya naman magdagdag o kumuha dito sa taas. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong April twenty, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.